Ano po ba itong ah, binili niyo hong property?
Sa M J R L po yung pangalan ng developer.
Mhm.
So ang kinuha po namin is lupa lang.
Mhm.
forty square meters po at nagkakahalaga po ito ng three hundred thousand. So ito po ay installment.
Okay. Ilang months ho dapat na installment yan, ma'am?
Dapat po pag naka fifty percent na po kami, i-turn over na po yung lupa po.
Mm.
Pwede na daw po kaming magtayo.
Mm.
So after po fifty percent, kinokontak po namin sila na sabi namin na kailan po i-turn over.
Mhm. Mm.
Ang sabi po, nagkaroon daw ng problema dahil sa D P W H.
Mm.
So kaya po nagkaroon po kami ng agreement na i-refund na lang.
Mm. Okay.
So hindi daw po nila kayang i-refund ng buo, kaya installment. So wala po akong choice kaya pumayag ako.
Okay. So, magkano ho yung pinag-usapan natin? three hundred thousand?
Yung total price po, pero yung nahulog po namin nasa one hundred eighty-two thousand.
Yes po. Okay. So, one hundred eighty-two thousand. Tapos, ano ho yung agreement niyo ng pagbabalik niyan, ma'am?
Um, binigyan niya po ko ng refund agreement tapos po ng P D C.
Yung P D C ho ba, trinay niya na hong i-deposito?
Mer- meron po, ma'am.
Ipa-encash? O, ano po nangyari?
Yung first ano ko po talaga is February, nag ano po bounce check. Tapos po sunod po March, nag-bounce check. Yung March po nandun pa po sa bank.
Sino po yung nakausap niyo dito, ma'am?
Si Ma'am Juvenco, Irene Juvenco.
Opo.
Okay. Ano ho ang explanation sa inyo nitong, ah, M J R L Land Source, ma'am?
Ang sabi po ni Ma'am Irene Juvenco sa akin, kaya daw nag-bounce check kasi daw po, wala na daw talagang ipambabayad si M J R L.
Ay, saan ho napunta yung perang ibinayad ninyo?
Ayun nga po, ang katwiran po kasi niya, ma'am, na marami daw po kasing nagpo-post.
Oo.
Tapos po, ngayon, yung mga iba daw po nagbabayad, nag-freeze payment. So kaya po, wala na silang maibigay sa amin na pangbayad.
Pero meron po bang napakita sa inyo, ma'am, na kahit titulo man lang, master title, or kahit na, yung, kahit yung mismong lupa, napakita po ba sa inyo?
Lupa po, opo.
Pero yung lupa po na yun, na-confirm nyo ba na kanila po ba yun?
Hindi po, sinight viewing niya lang po kami dun eh.
Ah, attorney, ah, as per D S U D po, no, wala pong registration to sell po ang M J R L.
Oo. Oh, wala pang...
Hindi niyo po na-verify yun, ma'am.
Oh.
Um, nung dati po, tinatanong ko po siya kung meron ng L T S. Ang lagi po niya sinasabi is on process na po.
Ayun ang problema. Kasi dapat ho, yung mga ganito ho, para ho sa mga nanonood din, ano, ah, pag nagbebenta ho ng lupa or residential lot or kung ano man ho yan na bahay, lupa, lupa lang. Pag nagbebenta ho kayo, dapat meron ho kayo registration to sell. Meron ho mga registration yan sa D S U D. Bukod pa po doon, dapat kung bibili ho kayo ng lupain, meron ho silang mapakita sa inyo na pruweba na kanila ho yung lupa. Kasi Kung pina-site viewing nila kayo, hindi ho natin alam kung baka yung pinupuntahan nyo lang na lugar, eh iba po pala ang nagmamay-ari.
Mm.
Hindi ba? Kasi syempre, mag-, mag-, magturo, magtuturo lang yan ng lupa dyan. Hindi natin sure kung kanila ba yan.
Mm. Ito.
Kung wala naman silang kahit master title na mapakita sa inyo. So sa ngayon, nakausap nyo na ba itong, ah, si Irene tungkol dito sa nag-bounce check, ma'am?
Opo.
Okay, kailan ang pangako nila na aanuhin nila to? Ah, lalagyan ng pera?
Ang sabi po nga niya sa'kin wala da wala daw pong pera na kasi nga dahil nga po sa mga nag-freeze payment.
Wala lang.
Ngayon po ang ino-offer niya po sa'kin is five K monthly.
Kung hindi nga siya natuloy dito sa <laughs> may P D C siya, ano pang ini-expect natin sa five K monthly, hindi ba?
Opo.
Baka naman mamaya ipinapasakay lang kayo nung, nung tao. Pero paano nyo ba nakilala to, ma'am, itong M J R L? Ma- matanong ko lang.
Um, sa ano lang po, Facebook po, may nag-post kasi na agent.
Naku po, patay tayo. Ito bang agent, ikilala nyo, ma'am?
Opo, kilala ko po siya.
Oh, yung ahente na nakilala mo, ano explanation sa'yo? Wala din.
Ang inaano lang po niya is ayun nga po, kontakin yung M J R L.
Yun lang.
Mm.
Wala na silang ma-offer sa'yo.
Wala.
Okay. Sa iba pong mga nagrereklamo, Ma'am uh, Marilu, magkano ho yung balance sa inyo?
Bali po, ang nahulog na namin sa kanila ay eight hundred thousand plus.
eight hundred thousand, ma'am.
Opo.
Magkano ho ba yung lupa na binibili ninyo?
Kasi po ang nangyari po doon, nung inoffer sa amin, kumuha kami ng ano ng balin, uh, nine lots.
Oo.
Kasi mura nga po eh, three hundred fifty square meter lang. Then, nakahulog na kami ng mga uh, six gives na, pero lagi one hundred thousand plus, two hundred plus, ganon. So, hindi namin alam na may problema po pala. Kasi tiwala nga po, kasi yung agent namin, ng kaibigan lang din po namin.
Mm-mm.
Kami, huli na namin nabalitaan na may problema. Sila po pala nag, nagkaroon na ng kaguluhan doon sa refund-refund.
Mm-mm. Mm-mm.
So, twenty twenty, naghulog kami, then until twenty twenty-two, kasi ang usapan, thirty-six months din turnover.
Mm-mm. Mm-mm.
So, nung twenty twenty-two, uh, last quarter, nag-ano na kami kasi malapit na i-turnover kung ano ng status. Sabi niya, ay ma'am, may problema doon nagsabi.
Mm-mm.
Sabi namin, anong problema po? Yung ah, ganito, na dinaanan doon po ng D P W H, ganyan.
Mm-mm.
Sabi niya, pero ang ano namin, mag, pwede kayong mag-file ng refund or maglilipat kayo ng phase four.
Mm-mm.
Yan yung uh, ano option. So sa amin naman, kasi gusto kasi naman talaga magkalupa, kung sabi ko kung sure naman yung phase four, sige ganito na lang.
Mm-mm.
Ilipat mo kami sa phase four, yung lahat naming binayad na worth eight hundred thousand plus, i, i ano mo sa lupa na equivalent ng eight hundred thousand plus.
Mm-mm. Mm-mm.
So doon niya kami, pinakitaan niya kami ng mapa, ganyan, napuno doon yung harapan.
Mm-mm.
So napunta kami sa likod. So ang cut ng lupa na ibinigay sa amin is sixty square meter, dalawang lote, katumbas ng eight hundred thousand plus.
Okay.
So sabi namin, kailan naman po yung turnover? Sabi niya, ma'am, mag, maghintay tayo ulit ng two years.
Ma'am Marilu, yung agent na nakausap mo, pareho lang din ba sa agent na nakausap niya?
Mm, di po. I, mm, magkaiba po.
Magkakaiba. Okay. So, ilan po kayo lahat na apektado nitong madami talaga?
Madami po, ma'am. Kasi actually, yung lupa na yan, parang nasa two hundred houses yata yung sa magiging subdivision kasi, uh, yes po.
Lahat ho ito sa Dasmariñas, ma'am.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Magandang hapon po, ah, Police Ma- Executive Master Sergeant De La Cruz.
Ah, yes po. Ah, good afternoon po sa ating lahat. Pumunta lang po sa, sa opisina natin para matulungan natin sila sa pagpoproseso sa lahat ng mga dokumentong kinakailangan upang ma-file din natin po ang uh, uh, kaukulang kaso sa piskalya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
And then, uh, pwede rin po natin na ipapaimbitahan yung mga responsable dyan sa panluloko para sa ganon ay uh, magharap-harap sila sa aming opisina sa Anti-Fraud and Commercial Crime Units ng uh, Criminal Investigation Detection Group sa Camp Crame, Quezon City sa pamumuno ni Colonel uh, Ganaban C.
Oo. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ali po.
Master Sergeant De La Cruz, meron na ho ba kayong na-conduct na investigation previous to this involving the same company? Meron na po bang ah, prior incident na ito rin ho yung involved?
Ah, uh, mayroon. Uh, as I recall, mayroon din pong mga complainant sa R L uh, o na same uh, modus operandi po.
Okay.
Ganon din po ang uh, ginawa nila po na panluloko sa mga gustong magkakaroon ng uh, house and lot.
Okay, and what what is the result of that uh, investigation, Police Master Sergeant, if I may ask?
Uh, actually, pinoproseso din po namin, pinapaginagawan pa namin ng uh, demand letter and so on.
Mm-mm.
Lahat ng mga dokumento na kinakailangan na isubmit nila, na-advise namin sila to submit para ma-finalize po ang mga do- dokumento.
Mm-mm.
Pero hanggang sa ngayon, no, nagpadala sila ng demand letter, hindi na nagsisibalikan eh. Kaya baka hindi natin alam, wala namang text kung uh, naayos na nila, naayos na rin ng R L yung uh, kanilang reklamo.
Oo.
Kaya siguro hindi na kami nalaala na bumabalik pa sila sa opisina.
Opo. Sige, ganito na lang po, Police sa uh, Executive Master Sergeant De La Cruz. Ah, pwede pong pumunta itong mga complainants natin ah, dyan ho sa opisina at mag-file po ng ah, kaukulang reklamo kasama po yung mga dokumento na kanila hong ah, dinala ho dito. Tama ho?
Uh, yes ma'am, pero anytime naman, bukas ang aming opisina upang matulungan natin sila sa pagproseso sa mga kinakailangang dokumento para po matulungan natin sila sa pag-file ng kaso sa piskalya.
Mm-mm. Opo.
Provided po na makompleto po natin yung mga pangangailangan uh, sa pag-file ng kaso, kagaya ng demand letter o, at saka yung mga ebidensya na proof of payment na katunayan, nagbabayad po sila doon sa tao na kanilang uh, pinagkatiwalaan, iyon pala, eh, biniktima pala sila sa isang panluloko.
Opo. Yes. Sige po, sige po. At, at kami ho ay nagpapasalamat, Police Ex- Executive Master Sergeant De La Cruz, na kayo ho ay natututok dito ho sa kanilang reklamo. Huwag niyo hong ibaba yung ah, telepono para ma-schedule ho namin kung kailan sila pwedeng dumalaw sa inyo.
Yes, ma'am. Araw-araw, mayroon po tayong mga duty investigator doon.
Okay.
Anytime, pwede po silang uh, pumunta sa office na A F C C O C I D G po, sa loob ng Camp, Campo Crame po.
Sige po, perfect. Maraming maraming salamat po, Police Executive Master Sergeant Salvador De La Cruz, sa inyong oras ngayong hapon. Salamat po.
Welcome po. Welcome.
May nakita nga ako dito, may notice of violation na pinadala ang uh, D S U D. Kasi lumapit na po ba kayo sa D S U D, ma'am?
Sila po eh.
Okay, may lumapit na sa D S U D at nakalagay nga dito, no, Na merong mga violations itong ah, M J R L, ah, specifically failure to secure development permit, selling without certificate of registration, and selling without license to sell. So, muli paalala lamang po, ano, ang ah, kumpanya hong ito ay nabigyan na ho ng notice of violation ng ating D S U D at ah, immediately pinagsi-cease and desist na po sila from further selling, collecting any amortization payments sa buyers or sa mga prospective buyers po nito. Ma'am Mary Rose and Ma'am Marilu, pati po sa inyong mga kasamahan, tutulungan po namin kayo magsampa ng reklamo sa ating C I D G Anti-Fraud and Commercial Crimes Unit, pati na rin ho sa D S U D. At ah, sisiguraduhin ho natin na yung kung sino man ho yung responsable dito sa M J R L ay may papanagot ho natin. Dito naman ho sa mga cheque, ma'am, maaari din ho itong pumasok sa anti-bouncing checks law. So pwede rin hong makasuhan yung kung sino man ho yung pumirma dito. Wala ho kasing pangalan eh. So siguro pag-usapan natin sa kabilang studio, ma'am, kung sino ho yung mga pumirma dito at nag-issue ng cheque in your favor para alam ho natin kung sino yung kakasuhan natin. Okay?
Okey po,
Mhm.
Sige ho.
okey po.
Maraming maraming salamat po sa inyong oras. Yung mga dokumento ho na meron kayo, uh, paki-photocopy ho at pakibigay na lang din ho sa aming staff para ho mai-submit natin sa C I D G.
Mm.
Okey po, ma'am.
Thank
Salamat po.
Salamat po.
you very much
Magandang hamat po.
Thank you po.
din po.
Thank you po.
Thank you, thank you.